Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Dagsa na sa mga terminal ang mga babiyahe para sa Pasko at Bagong Taon.
Inaasahang darami pa yan sa mga susunod na araw pero ngayon pa lamang punuan na ang maraming biyahe.
Hinigpitan na rin ang seguridad sa maraming terminal tulad sa Parañaque na karaniwang dinadagsa ng mga pasahero. Silipin natin ang sitwasyon doon sa live na pagtutok ni Oscar Oida. Oscar.
Yes, uh, Mel, Emil, Vicky, kumpara kahapon, higit na mas marami na ngayon ang mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. As of six P M, umabot na raw ang bilang sa mahigit one hundred forty-six thousand. Di mapalagay si Aling Merly nang makita namin kanina dito sa may P I T X. Wala pa raw alas nuwebe ng umaga, nandito na siya. Pero mag-aalauna na ng hapon, di pa rin siya nakakakuha ng tiket pa Sorsogon sa December twenty-eight. Karamihan daw kasi sa mga biyahe sa araw na yon, fully booked na.
Kung sa hirap, mahirap talaga. <laughs> Kailangan magtiyaga eh, para makauwi. <laughs> Kasi para sa pamilya.
Bakit twenty-eight?
<laughs> Kasi yun ang ano namin, bakasyon sa amo ko. Namamasukan po ako.
Pero swerte pa rin si Aling Merly pagkat kalaunan ay may nabakante ring upuan. Pagtitiyak naman ng pamunuan ng P I T X, may masasakyan at masasakyan pa rin umano ang mga pasaherong dadagsa sa kanilang terminal. Kailangan lang daw talagang magtiyaga sa pagpila.
Kasi nga na-estimate na natin to through the years, no? May data naman tayong pinagbasihan. Kaya naman, meron tayong mga additional units on standby kung sakaling kakailanganin to sa isang particular destination. Kasabay niyan, nakipag-usap naman tayo sa D O T R at L T F R B para makapag-issue ng special permits kung kinakailangan, no? Right there and then, para hindi maantala yung mga kababayan natin sa kanilang pagbiyahe.
Kumpara kahapon, higit na mas marami ngayon ang mga pasahero dito. Posible nga daw umabot sa two hundred thousand ang kabuang bilang ngayong araw. Tuloy, siksikan na ang mga waiting area.
Siyempre, ganun talaga.
Tiis-tiis na lang.
Tiis-tiis. Eh, mahalaga kasi, siyempre, Pasko ngayon, mahalaga magka, magkaisa.
All in all, uh, magmula December twenty hanggang January six, di bababa sa at least three million passengers ang inaasahan nating dadaan dito sa P I T X.
Ngayong hapon, nagsagawa naman ng security inspection dito sa P I T X si N C R P O Chief Police Brigadier General Anthony Aberin para matiyak na nasa ayos ang deployment ng mga pulis sa nasabing terminal.
Nakita natin, nagagalak tayo na okay naman, uh, ready ready sila. Yung full deployment ng ating kapulisan ay uh, talagang nagagampanan nila. Sabi nga ni manager, wala pong reported uh, crime incident within the day and the past few days.
Dagsa na rin ang mga pasahero sa terminal ng bus sa Dagupan City para sa Kapaskuhan at pagsalubong ng bagong taon.
Di nalalayo ang sitwasyon sa bus terminal sa Cebu City kung saan unti-unti na rin ang pagdating ng mga bibiyahe. Sa Davao City Overland Transport Terminal naman, mahigpit ang inspeksyon sa mga pasahero at sa mga dalang bagahe. Nagpaalala ang pamunuan ng terminal na mag-iingat sa mga modus.
Katong uh, ingon ta nga naatay na uh, intercept nga murag modus nila nga sabayan ang usa ka pasahero, kunwari they will pretend nga ilahang kauban, then sila ang magdala or magkuha sa bagahe.
Samantala, ayon sa N C R P O, kung kinakailangan, handa raw sila magdagdag ng mga pulis dito sa P I T X lalo't sa mga susunod na araw, inaasahan ng lalong pagdagsa ng mga pasahero. Balik sa iyo, Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida.